Buenos tardes, damas y caballeros. Uh, I hope uh, you can hear me well. Kasi, okay, kahit uh, dito medyo maingay, pero siguro wala naman kayo naririnig na background music, no? Kasi, uh, <laughs> well, sa fourth floor, may party. <laughs> Sa ground floor, ah, sa, sec- sa second floor, may event. So, okay lang. At least, uh, <laughs> maraming tayong trabaho na generate dito. Okay, uh, uh, as we were saying in, in our earlier blog, that uh, the pre- that the president, uh, President Bongbong Marcos, should now really step in kung talagang uh, he wants to save the impeachment complaint. Otherwise, sayang lang lahat ng mga na, ng mga pagod dyan, puyat at pagod ng mga kongresista at ng mga staff nila, hindi naman pala matutuloy yan. Kasi uh, yun, deadlock tayo ngayon. In fact, uh, dahil nga sa bagal at uh, kapalpakan ng mga miyembro ng uh, Kongreso under uh, under Speaker Romualdez, uh, uh, nag, nagnganak ng nanganak ng maraming komplikasyon dito sa issue at uh, siyempre pinipiga talaga ito ni Chiz Escudero na parang nagpapakita ng pattern na talagang uh, bias towards Sara Duterte, ay uh, nagagamit niya itong mga itong kapalpakan ng Kongreso para i-delay ng i-delay yung impeachment complaint. At uh, sabi pa nga ni uh, former uh, Senate President, one of the longest serving Senate President, three times ata naging Senate President ito at naging Justice Secretary in two administrations, na si uh, uh, former uh, Senate President and Justice Secretary Frank Drilon. Sabi niya, uh, sa reading niya sa batas, and mind you ha, bar top notcher rin ito, unlike Chiz Escudero, bar top notcher rin ito. Sabi niya, kung hindi pa natin matatapos ito sa nineteenth Congress at uh, magkwan pa ito, mag-continue pa ito sa twentieth Congress, ibig sabihin yun, papasok, yung papasok yung mga bagong kong- kongresista, kasi doon ang issue na naman, whether, whether ibalik ba tayo sa ori- bumalik ba tayo sa hearing ulit Kasi yung mga bagong kongresista, let's say pumasok, pumasok sila Erwin Tulfo, Raffy Tulfo, Camille Villar, at uh, pwede or, or sabihin natin uh, pumasok si Benhur Abalos. Pwede sabihin, ah, hindi namin narinig yung mga unang argumento, pwede magsimula tayo ulit. So doon pwede talaga sasabi ni Sara, ah, hindi, parang nagkadalawang filing na yan. So hindi na yan allowed sa Constitution. So yun, yun ang problema. Ang dami talaga mga problema ng anak dahil lang uh, uh, inupuan ito, uh, itinulog ito, sinabi na natin yun. Kaya uh, galit na galit tayo sa mga miyembro ng Duagcom, ng Tuadcom, kasi tahi-tahimik sila sa panahon na yun na inuupuan ng leadership ng Senado yung impeachments. So ngayon, uh, kwan, kwan tayo. We are no neither here nor there, sabi pa sa Ingles. Uh, nagdi-dribble-dribble from from Congress to Senate to Supreme Court, and then uh, if we listen to a uh, legal expert like uh, Frank Drilon, sinasabi naman niya, eh para matapos lahat ito, maglabas na lang ng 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 proclamation si President Duterte uh, calling for a special session of Congress para masimulan na ito. Kasi kung aabot pa ito sa sa new Congress, kasi nineteen Congress tayo ngayon, ma-end yung term nila end of uh, end of June. So kung aabot pa ito ng July or August, eh di mas lalong mamamatay na ito. Mamamatay na ito. Kaya dapat uh, tulad yung blinag natin noon, si President Bongbong Marcos na lang talaga ang ang huling uh, baraha para mas maisalba pa itong uh, impeachment complaint. Ah, so pakinggan natin yung uh, interview ng uh, ng uh, ng uh, nila Ted Failon dito kay Frank Drilon. Sayang hindi na hindi na abot pala sa screen ko dito, pero okay lang. Audio na lang ang uh, pakinggan natin. Ah, uh, anyway, itong si Frank Drilon, very credible naman ito. At uh, para sigurado tayo hindi tayo ma ma kwan, ma ma copyright. And thank you pa rin ha, sa News five uh, dito sa uh, interview by nila Ted Failon dito kay uh, kay uh, former Senate President and former Justice Secretary twice. Thrice ata naging Senate President, twice. Two administrations naging uh, naging uh, uh, Justice Secretary si Frank Drilon.
Okay, balikan natin. Ito po si uh, Senator Drilon.
At nakakatuwa dito, ana, dito another top bar top notcher na naman at dating uh, Justice Secretary tulad ni Leila de Lima, ang parang pinahiya na naman si Chiz Escudero sa pagsabi, maling-mali ang opinion mo.
Uh, sorry, sir.
Forthright meaning kaagad-agad. Bakit ba, bakit pabebe ng pabebe ka pa dyan sa dinidelay-delay mo yan? Ha? So yan, napahiya na naman si Chiz Escudero dito.
Sorry, Senator. Ha? Ito po si Maricel. Go ahead, Sel.
Yan, sir, malinaw na po. Oo.
Malinaw na. Ah.
Ayan. Sir, ulitin ko lamang po yung tinatanong ko kanina kasi ang sabi po kahapon ni Senate President uh, Chiz Escudero, wala daw clamor yung pagtungkol po dito sa impeachment complaint.
Okay.
Pero ang ina-argue naman ng iba, malinaw naman na may provision doon sa Constitution na quote-unquote shall forthwith proceed. So dapat immediately. Pero kung sa June pa po sisimulan itong impeachment complaint, parang medyo nakakalito. Ano po ba, how immediate, how urgent po ba dapat ang impeachment?
Ah. Sa akin po, hindi po clamor ang pagbabasihan natin kung hindi yung nakalagay sa saligang batas. At ang nakalagay sa saligang batas, ang impeachment complaint ay dapat po uh, dinggin
So, sorry, nasabi ko pala President Duterte. Si President Bongbong Marcos. So ang last sa uh, last sa pag-asa natin sa impeachment complaint ay uh, President Bongbong Marcos issuing, sana this week na, this coming week, issuing a presidential proclamation para matapos na yan lahat ng mga issue-issue dyan sa Supreme Court. Diretso na tayo, magsimula na tayo ng trial now na. Ah, now na. Ah, okay, uh, kuwan tayo. Let's uh, let's uh, continue with this.
ng uh, Senado uh, sa lalong madaling panahon. Ang exact wording po ay uh, the trial by the Senate shall forthwith proceed. Uulitin ko lang. The trial by the Senate shall forthwith proceed. Yan po ang nakalagay sa ating saligang batas. At uh, yan po ay hindi uh, clamor ang pinagbabasihan kung hindi po yung ating uh, saligang batas. Nirespeto ko po yung opinion ng
So sampal yun kay Chiz, ha, na sinabi clamor daw, clamor dapat. Hinihintay niya clamor, sabi nga niya si si Jesus Christ nga, ah, si ang mga Jew nga may clamor para para ipako sa krus si Jesus Christ, pero uh, si, nung sinunod ng uh, ng mga Romans at pinako siya sa krus, yung pala inosente siya. So kaya sabi niya wala namang wala hindi yan na, na, nakukuha sa clamor. <laughs> Kinumpara pa, kinumpara pa si Sara, my goodness, yung <laughs> yung naakusahan na magnanakaw. Sana kinumpara kay Kwan, kay Barabas. Ha? Hindi kay uh, kay Sara, kay Barabas dapat kinumpara, di ba? O sige, tuloy natin.
ng, ng Senate President. Ngunit sa akin po, ang ibig sabihin ng forthwith ay agad lilitisin ang impeachment complaint.
Pero, opo, Senator, paano yun? Kung agad na lilitisin, kasalukuyan pong nakabreak ngayon ang sesyon ng Senado. So, posible pa rin po ba na ipursige yung paglitis sa impeachment case na ito kahit na nakabreak yung session?
Pwede po basta tumawag ng special session ang presidente at yan naman po ang kapangyarihan ng Pangulo sa ilalim ng saligang batas ay absolute. Pwede po siyang tumawag ng special session at any time. Pagkatapos po sa special session, ang unang item sa agenda, yung ang impeachment complaint po, dahil yan ang utos ng ating uh, saligang batas.
So, ibig sabihin po, sir, ah, hindi nakalimit doon sa mga legislative agenda yung pagpapatawag ng special session.
So, ka- kaya i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog pamun- para mapunta ito sa mga inbox ng mga ng mga na, taga-monitor ni President Bongbong Bongbong Marcos diyan sa Malacanang para tapusin na niya. Sinabi naman niya na willing ako mag mag-issue ng presidential proclamation, kailangan tawagan lang ako ni, ni Chiz. Pero mukhang ayaw talaga siya tawagan ni Chiz kasi hinintay ni Chiz siya ang tatawag, uh, si Presidente ang tatawag sa kanya para kung ano man na uh, hihingin kapalit ni Chiz, pagbibigyan ni Presidente. So, na ma na kwan na, na-hijack ang kwan dito, ang uh, na-hijack ang uh, ang impeachment diyan sa kung ano pa man hinihintay uh, hinihintay ni Chiz Escudero. Sandali, meron tumatawag sa akin, nagkaleche-leche yung kwan. Okay pa ba? Na naiba yung kwan ah. Okay. Ah uh, okay, uh, sandali. Ano ba to? Screen na to. Okay, okay. Yun, uh, naibalik na. Okay, nag uh, ewan ko, mahirap talaga kung naka naka-cellphone lang. Mahina pa yung <laughs> signal. Okay. Ah, uh, okay. So dapat talaga tapusin na ni Presidente ito mga mga kwan, kaartehan ni ni Chiz by uh, issuing uh, a proclamation calling for a special session. Yun na talaga. Ah, sandali, bakit na nabaliktad na naman? Ano ba yan? Ano ba yan? Ayan. Okay.
Tuloy tayo.
Special session ng presidente. Walang ganun.
Walang ganon dahil sa the moment mag, uh, mabubuo ang uh, special session, ang unang item sa agenda, yung natanggap na impeachment complaint mula sa Kamara de Representantes.
Mm-mm. Ayun. Pero sir, isa pa pong gumugulo sa isipan ko rin. Paano kung halimbawa, um, ah, nabuksan na po yung impeachment court? Pero of course, as we all know, palapit na rin po yung eleksyon. Anong mangyayari kung magkaroon bigla ng transition ng hindi pa natatapos yung impeachment ah, case sa upper chamber, pero from nineteenth Congress, eh patawid na ng twentieth Congress, meaning na iba na yung mga members ng Senado? What will happen?
Ay, hindi ko po alam kung anong mangyayari dahil hindi pa nangyayari yan noon.
Mm.
At uh, uh, ma- mayroong nagsasabi na continuing body yung Senate, mayroong naman nagsasabi lahat na items na hindi matapos sa nineteenth Congress ay hindi mo pwedeng ilipat sa twentieth Congress. Kaya ako po, ang aking solusyon, tumawag na ngayon ng special session para maumpisahan ang paglilitis ng impeachment complaint at matatapos bago uh, ma- ma- mag-fire ang termino ng nineteenth Congress.
So yun, ngayon, ngayon na talaga dapat uh, mag-issue ng uh, presidential proclamation kasi kahit yung mga uh, constitutional and legal experts, hati whether pwede ba ituloy ng bago-bagong members ng Kongreso ang impeachment kung hindi pa ito natapos.
So kasama po ito
Let's say kung natuloy rin ni Chiz, itinuloy mga, mga March or April at hindi natapos. So pagdating ng, uh, ng new membership, pwede na naman i-question ito nila Sara, Sara Duterte sa, sa Supreme Court. So mas, mas lumalabo talaga. Ang the best talaga, nandyan na yan complaint, ituloy na yan. Ituloy na. Next week na dapat mag-issue na si President Duterte, President Bongbong Marcos ng presidential proclamation. Kumbaga, ayusin na niya yung kapalpakan ng pinsan niya na pinatulog ng pinatulog ito sa Kongreso.
po ito doon sa mga kailangang linawin ng mga senador kung sakaling umabot pa ng ganong punto, ano sir? Gulo eh.
Again, again, ano?
So kasama po ito doon sa kailangang iklaro doon sa guidelines sakaling mangyari na maiba nga yung mga members ng mga Senado.
<laughs> Hindi po madadala sa guidelines yan dahil sa uh, yan po ay uh, it's a fact that uh, there will be new, may mga bagong halal na senador, ah, may mga senador na matatapos ang termino.
Mm-mm.
Kaya kahapon po sa isang forum eh, hindi mo po Iba-iba po ang opinion kung ano ang mangyayari pag hindi natapos sa nineteenth Congress ang paglilitis ng impeachment complaint. Wala pong decision ang Korte Suprema dyan.
Oo, so kumbaga ang tinutukoy ni Senator Frank Maricel is that to, to avoid that conundrum
Mm-hmm.
Correct. Oo.
ng legal question dito sa twentieth Congress continuation ng trial, ngayon pa lang nineteenth Congress tapusin na.
Correct.
Tama po, yan po ang aking,
May tama ka, Ted. Tapusin na. Tapusin na, Mister President. Ikwan nyo na si Chiz. Ikwan nyo na. Ah, ah, kayo na mag, uh, magbigay ng solusyon dito sa problema na ito. Kasi mukhang marami talagang concession hinihingi sa inyo ni Chiz. Or baka meron lang bumubulong sa, kan- sa kanya, sa kampo nila Sara Duterte, dahil nakikita nila ngayon medyo tagilid si Sara kumpara sa sa New Congress na nakikita nila o sa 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 sa, sa kwa nila, sa tingin nila ma-elect yung mga padapa senators. <laughs> Or baka may niluluto sila sa Comelec para makalima doon ay ma-elect sa Kongre sa Senado. So, kaya mas maganda ngayon na. Ngayon tuloy na yan.
aking, uh, ang aking payo. Tumawag na ng special session, umpisahan na yung impeachment uh, trial at nakakasiguro po ako na bago matapos ang nineteenth Congress, matatapos po yung, yung paglilitis ng impeachment uh, articles.
Pero sir, kahapon, uh, nag-file ng petition ang kampo ni Vice President Sara Duterte before the Supreme Court asking for temporary restraining order. Dahil nga daw po eh parang sumobra na yung impeachment complaint na ifinile laban sa kanya, aba eh nalabag na yung one-year bar, kumbaga. So, pwede pala yun? Pwede ba yun na makialam ang Korte Suprema sa impeachment case na supposedly ay Senado ang may hawak?
Sa akin po, hindi po pwede yan. With all due respect, sa atin pong saligang batas nakalagay, the Senate shall have the sole power to, to try and decide all cases of impeachment.
Sol.
Uh, uulitin ko lang, the Senate shall have the sole power to try and decide all cases of impeachment. Ang kapangyarihan po upang dinggin ang impeachment complaint ay ang Senado lamang, hindi po pwede ang Korte Suprema.
So, ibig sabihin po, sir, merong choice ang mga senador uh, not to follow kung sakaling maglabas ng desisyon ng Korte Suprema tungkol dito.
Ah, hindi ko po masagot yan. Yan ang magiging problema eh.
Okay.
Dahil
Oh.
So, dami na talaga mga mga kwan nito, mga legal uh, issues. Pero one thing is clear, eh President Bongbong Marcos should, ex- should exercise political will. Wag na niya hintayin si Chiz Escudero. Anyway, he is the president of the country. Ha? He is, uh, okay, pwede sabihin nila, unless may, may kinatatakutan siya kina Sara. Kasi, siyempre, pwede sabihin ni Sara, ah, yung, yung Malacanang nanghihimasok. Bakit, uh, bakit si President the, the Marcos mismo naglabas ng uh, presidential proclamation calling for a special session? Eh, alam naman natin talaga, nanghihimasok naman talaga Malacanang. In fact, inamin naman ni Presidente na nagpadala siya ng text sa mga senator na sinasabi wag na ituloy, ah, sa mga kongresista na sinasabi wag na ituloy yung impeachment. Eh, noon pa naman sinasabi natin yan, doon pa lang sa sa paglagay ni ni uh, ni First Lady Liza Araneta Marcos kay Chiz dyan sa sa Senado, sinabi na natin na na, na talagang talagang nag-iimpluwensya talaga at nakikialam talaga ang Malacanang sa affairs ng Kongreso at Senado. Marami pa nagalit sa atin. Ano ka ba, Bat? Vad, bobo ka ba? Hindi mo ba alam may separation of powers between uh, within the executive and legislative? Kaya parati na nasagot ko doon, pwede by principle and by operation of law, dapat meron separation of power. Meron separation of power sa mga gobyerno sa Euro- Europa, meron separation of power sa mga gobyerno, mga government offices sa Amerika, sa Japan, sa Thailand, Malaysia, Singapore, lahat. Kasi doon, independent yung mga legislator at saka mga judges kasi walang pork barrel. Eh dito sa atin, kung kumontra ka at hindi mo, hindi sinuway mo yung kagustuhan ng Malacanang, wala kang pork barrel, wala kang akap, wala kang ayuda, at wala ka pang congressional insertions. So sino ang gagong kongresista, senator, judge, or justice ang mag uh, ma, uh, uh, hindi hindi kwan, hindi susunurin? Lalo na yung mga senador at kongresista, hindi susunurin. Pero on that basis, dahil nga may hawak ang Malacanang sa mga pa pork barrel funds at ayuda, yun rin, pwede rin uh, ma- ma- mamaniobra yung Malacanang para kung gusto talaga ni President Marcos, edi ma kwan talaga, ang outcome ng boto ay tanggal talaga si Sara Duterte. Kumbaga ma-impeach talaga siya kung gagamitin ni President Marcos yung power yung power ng Malacanang. Ito, ito, ito. So yan, ha. Kaya ito, ituloy nyo na, Mister President. Anyway, andyan lahat ng power sa inyo eh. At saka hindi naman, wala na, there is no such thing as separation of powers. <laughs> Alam na natin wala. So we might as well uh, magkwan na tayo lahat na lang, magkwentas claras na lang tayo, mag-real talk na lang tayo. Kaya i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa sa mga nagmo-monitor ng news sa Malacanang para makita nila na may claymore na rin talaga ang tao na para ituloy na talaga itong impeachment na ito. And uh, nasa deadlock tayo ngayon, uh, nasa kwan tayo, nasa nasa stalemate tayo, hindi alam kung ano, saan tayo mag-proceed. May impeachment complaint, iniipit ni Chiz Escudero, kini-question nila Sara sa Supreme Court, meron nang nag-file ng mandamus para utusan ng Supreme Court ang uh, ang Senado na para ituloy na, pero makat yan lahat kung ang presidente mismo ang mag-issue ng presidential presidential proclamation. Sana, Mister President, gawin nyo na yan the soonest time possible kasi sabi ni sabi ni former Justice Secretary and Senate President and Bar Topnotcher Frank Drilon, kung umabot pa ito sa twentieth Congress na mga panibagong opisyal, pwede na naman questionin nila Sara na hindi dapat pag uh, uh, hindi dapat i- i- mag-participate yung mga new senators kasi hindi nila sa sa voting kasi hindi nila narinig yung mga argumento. So balik na naman, back to square one na naman, start from the beginning na naman. Kung start from the beginning, pwede naman sabihin ni Sara, eh hindi, you can only you can only initiate impeachment once a year. So na-impeach na ako ng nineteenth Congress, na ma- ma-impeach pa ako, ma-trial pa ako ng twentieth Congress, eh dalawang Congress na, na yan in one year. Wala na, hindi hindi na yan pwede. So baka baka pagbigyan pa ng si Sara ng Supreme Court kasi klaro klarong klaro yung klarong klaro parang dalawang beses na rin siya na na trial, ha, na impeachment trial. So dapat uh, kwan na, mag-ingay na tayo. Si President Marcos na lang ang huling baraha. Pagkatapos kung tum- nakatawag siya ng nakatawag ng uh, ng uh, special session, ha? Ang una, eh siyempre may session na. Ang unang gagawa na gagawin ng mga senators na loyal kay President Bongbong Marcos, tanggalin si Chiz Escudero. That should be the first big the first, the first business of the day. Bago mag-proceed, tanggalin yan. Tanggalin yan si uh, si Duterte boy dyan sa Senado kasi hindi na siya bias. Ah, hindi na siya patas kundi very biased na siya. So okay. Yun po ang uh, ang uh, kuwan natin, ang update natin dito sa impeachment. Tuloy-tuloy natin tututukan ito. Uh, at uh, sige po, balik ingay na naman tayo. Mag-ingay kayo. Mag-ingay na naman tayo. I-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para makita ng mga nagmo-monitor ng news sa Malacanang na ngayon si President Bongbong Marcos na talaga ang huling baraha at gusto natin kumilos na siya.
Kasi parang pinapahiya siya ni Chiz Escudero ah. Parang masyado ito pabebe si Chiz Escudero ah. Parang playing hard to get ah. Eh, Senate President naman siya, hindi pa naman siya presidente. Lalo na kaya kung maging presidente yan, mas lalo nang mayabang yan. So, Mister President, the time is now. Uh, take the right side of history. Pass or issue the presidential proclamation this week. Let's pray for that. Okay? So thank you very much, everyone, for, uh, for watching. Don't, again, don't forget to share this blog, to like this blog, and uh, to, uh, to uh, subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Mucho y más gracias a todos, and see you in my next vlog.